<laughs> Ala, ala. <laughs> Naglalambing ang pusa. Ah. Hindi yan pusa namin, guys. Sa ano ko. Sa, sa kabila. <laughs> Sa hipag. Ayan, ah, naglambing, lambing, lambing. Gugutom yan. <laughs> Wala pa man akong luto. Kaya pakain ko kasi yan. <laughs> Ala, wag yan. Ah. <laughs> Wala pa akong luto. Wala naman akong cat food. Lalambing siya. Hmm, napagod. Napagod ang pusa. <laughs> Ayan guys, binigyan ko ng tinapay. Kumakain siya. Ayan guys, may dumating na parcel. Ayan, buksan na natin guys. Ayan, buksan natin guys. Ayan guys. Ayan. Mm-mm. Ayan. Tumbler, bagong tumbler para sa anak ko. Ayan siya, Taiso guys. Ganda. Buksan natin. Ayan. Ganda ng kulay guys. Uh, black. Ayan. Kasi yung last niyang ano, medyo hindi ko na gusto yung sa may sipsipan niya, yung dito niya ay silicone. Yung parang silicone ba yun? Rubber.
Rubber.
Rubber. Hindi ko alam kung ano. <laughs> Oh, ayan guys. Nangingitim kasi nga niya. Kaya pinalitan ko na ng bago yung kanyang ano. Ayan guys. Hanggang dito na lang po. Thank you. Guys, ayan guys, nagluluto po ako ng adobong pusit.
Squid. Ayan siya guys. Oh. Baby pusit lang yan guys. Cute nila. Ayan guys. Oh. Oh, maliliit lang sila guys. Kaya hindi ko na hiniwa-hiwa. Adobong pusit. Yummy, yummy. Ayan guys. Tapos, tapos na ako guys nagluto ng nilagang bulalo. Ano ba yung sabi ko? Nilagang bulalo. <laughs> Sabi kasi ng, pang- ng asawa ko, pang bulalo daw to. Ay, nilaga ko lang. Ang laki nito guys. Hiniwa ko. Pero konti lang itong niluto ko. Ayan, ang laki. Ang laking hiwa. Ayan, oh. Ang laki niya. Tapos sabi niya, ilaga ko lang daw. Boiled lang with gulay lang konti, oh. Ayan. Yummy, yummy, yummy. Katatapos ko lang niluto ko guys. Tapos sinunod ko yung squid. Yan. Sarap. Mm. Ayan guys. So, lumiit na. <laughs> Siliitan na, lumabas na yung kanyang ano, sabaw. <laughs> Nagkaroon na ng sabaw yung pusit. Kanina medyo malalaki pa, ngayon maliliit na siya. Oh. Yan, yummy, yummy. Ayan. Saglit lang itong lutuin guys na pusit. Ito yung ulam namin ngayon. Yummy. At ito guys, bumili ako kanina ng mangga. Ayan. one hundred ang kilo niya. Ayan. Yung biyanan ko, kumuha na niya kanina. Binawasan na niya. <laughs> Kasi gusto daw niyang iulam yung mangga. Ayan, ilan to? Hmm, four, seven na lang, oh. Ayan. Pizza, kumain na sila guys. Naghanap pa ako ng cellphone ko. Ayan. Kasi simba lang namin guys. Yan ang pasalubong daw. <laughs> Ayan. Tapos, sa Dundas, dyan lang. Sa may anong Super eight. Ayan. Ito yung beef onions and pepperoni. Favorite ni the third.
The third.
<laughs> Sige na.